Hello mga ka-reels! Tara, samahan mo ako magluto. Simpleng ulam lang at hindi naman ako kagalingan magluto. Basta ulam, maiba naman. Ayan, silipin natin at tignan kung anong meron. Kuha tayo ng dalawang carrots. Pagkatapos, tada! Ready na kagad. Meron tayong beef, bawang, sibuyas, carrots, pepper, tomato paste, tomato sauce, at dahil walang magic sarap, heto ang seasoning. Una, syempre, di mawawala ang paggisa sa mga pantakot o panakot sa aswang at yung ginto. Ilagay natin ng karne. Igisa lang natin ng maigi at dahan-dahan. Ayan.
Nakapag-init na pala ako ng tubig. Pero bago yan, hinahayaan ko muna siya na lumabas yung tubig niya, sariling tubig niya. Halu-haluin, tsaka ibuhos na natin yung mainit na tubig. Pagkatapos, pakuluan, palambutin, ilagay yung tomato paste, tomato sauce, at naglagay na rin pala ako dyan ng isang star anise. Ayan. Pagkatapos, ilagay na yung carrots, palambutin, kain! Bye!